Limang bagay na ayaw ng mga Japanese pagdating sa trabaho na dapat nating iwasan pagdating natin dito sa Japan. Una mga tol, yung palaging late saka palaging absent. Kung ugali natin yung palagi tayong late sa Pilipinas, eh huwag natin dadalhin yan mga tol dito. Hindi natin pwedeng ikatwiran na traffic, walang EDSA dito. At yung palagi namang absent, iwasan din natin yun. At ayaw na ayaw din ng mga Japanese yung ganong ugali. One month o 2 weeks before o one week before, magsabi ka na sa leader mo nang sa ganun makahanap ng kapalit mo. At kung emergency naman, excuse naman yun at valid naman na reason yun dahil emergency nga eh, di ba? Pangalawa, yung mahilig mag-cellphone dyan. May mga company naman dito na maluwag sa cellphone, pero mas maraming company rito na mahigpit pagdating sa cellphone. Huwag yung uugaliin na magse-cellphone tayo pagdating sa oras ng trabaho. Abunay yon, delikado yun tol. At baka mahuli tayo, eh, mapagalitan pa tayo, matanggalan pa tayo ng overtime. Nakaka-stress pagka ganun. Pwede ka naman mag-cellphone basta patago. Kasi sa amin dito sa company namin, nakapag-cellphone din naman kami nito, basta patago. Huwag lang tayo papahuli. Pangatlo, hay wakarimashita. Huwag kang magsa-hay wakarimashita kung hindi mo naman naintindihan sinabi sa'yo ng leader mo. Lalo ka lang mapapahiya tol pagka inactual ka. Kaya mas maganda sabihin mo na lang sa kanya hindi mo naintindihan, o kaya sabihin mo sa kanya na muichido onegaishimasu, pakiulit. O pangapat, mga ingay sa trabaho. Karamihan kasi dito mga tol ng mga Japanese is introvert. Kaya nga itong Japan isa to sa mga peaceful na lugar sa mundo. Mas gusto nila yung payapan lugar. Kaya pagdating sa trabaho, huwag tayong ganong maingay. At ang panghuli sa listahan mga tol is yung sinungaling. Yan ang pinakaayaw ng mga Japanese, pagiging sinungaling. Mas maganda lang yung sa pagsabi ka ng totoo. Aminin mo tol kung ano, kung nakasira ka o kaya magkaroon ng problema. Kahit saan bansa naman, lahat ng sinabi ko na yan, bawal na bawal yan kahit saan company, kahit saan bansa. Pero ito ay mga paalala lang mga tol.